Ram, napa ka diha? Bakit boy? Ayan guys, lapit na tayo. Lapit na sila dito. So, ang bayad nyo ha, paki-ready. Op, dali lang. Ah, sige. Dali lang. Ako lang, ako lang. Ako lang, Chong. Ay, naog ka. Ako lang. Op, oy, ang bayad ninyo ha, inyong kalimte, twenty twenty. Layo bayad ay mo. Oh, sige. Op. Uy! Ang bayad nimo. Asa man ka? Ang bayad. Ang bayad nimo. <laughs> Hey, sumini. Ma'am, thank you ah. Salamat po. So, ayan guys, nahatid na natin. <laughs> Siningil natin ang pamasahe, ayaw magbayad. So, kayo tatlo na yun ah. <laughs> So, ayan. So, sana mag-aral sila mabuti at makinig sa kanilang teacher. So, ayan, bye-bye guys!